Ngunit, Panginoon, sa iyong mapagmahal na providensya, lagi kang nagpapadala ng mga kapatid sa pananampalataya upang tulungan akong bumalik, upang alalayan ako kapag ako ay nadapa. Nagpapasalamat ako sa iyo, Panginoon, para sa mga kasamahang ito na iyong inilaan sa aking buhay. Ang aking paglalakbay sa buhay ay isang mahabang landas na puno ng mga hamon at paghihirap, ngunit puno rin ng mga kagalakan at pagpapala na iyong ibinigay sa akin. Hindi ako maaaring lumakad ng mag-isa. Binigyan mo ako ng mga kasama sa paglalakbay, mga kapatid sa pananampalataya na nagbabahagi at naghihikayatan sa isa't isa. Lahat naghahanap sa iyo. Sila ay mga taong nakaranas ng iyong walang hanggang pag-ibig na naglaan ng kanilang buhay sa iyo. At tulad ko, naghahanap din ng lugar ng kapayapaan sa iyong presensya. Ibinabahagi nila sa akin ang kanilang mga kwento kung paano nila nadama ang iyong presensya sa Eukaristiya at ang mga biyayang natanggap nang sila ay sumanib sa iyo. Ang mga pusong iyon ay pinili si Kristo bilang sentro ng kanilang buhay. Hindi lamang nila natatagpuan ang Diyos sa katahimikan ng adorasyon sa Eukaristiya, kundi pati na rin sa maliliit na pangyayari sa pang-araw-araw na buhay. Nakikita nila ang Diyos sa mga taong nakakasalamuha nila, sa mga kagalakan at kalungkutan, sa mga tagumpay at kabiguan. At ang pinakamahalaga ay lagi nilang inuuna ang kalooban ng Diyos sa Binadiyos sa nilooban Diyos sa lahat. At ang kanilang pinakamalaking kagalakan ay ang mabuhay ayon sa kanyang kalooban. Hindi lamang sila nananalangin sa salita, kundi pati na rin sa mga konkretong gawa, sa isang buhay ng pag-ibig at paglilingkod. Mahal na Jesus, ako rin ay nananabik na mamuhay ng ganitong buhay, puno ng biyaya at pag-ibig. Ngunit alam ko na ako ay mahina. Maraming beses na akong nangako sa iyo na mamumuhay ng mas mabuti, mas mamahalin ka. Ngunit pagkatapos ay muli akong nadadapa. Gayunpaman, Panginoon, alam ko na ang iyong pag-ibig ay hindi kailanman nauubos. Lagi mo akong matiyagang hinihintay. Tulad ng isang mapagmahal na ama, laging nakabukas ang mga bisig upang tanggapin akong muli. Hinihiling ko sa iyo, Panginoon, na bigyan mo ako ng lakas ng loob na bumangon pagkatapos ng bawat pagkadapa, upang patuloy na lumakad sa landas na iyong inihanda para sa akin. Sa langit at sa lupa, magpakailanman purihin ang pusong puno ng pag-ibig ni Jesus, Eukaristiko.
Naniniwala kami sa iyong tunay na presensya sa kabanal-banalang sakramento, kung saan ibinibigay mo ang iyong sarili upang pakainin ang aming mga kaluluwa. Sagrado Corazon ni Jesus, nagtitiwala ako sa iyo. Nag-aalab na puso ni Jesus, liwanagan mo ang aming pagmamahal sa iyo. Sagrado Corazon ni Jesus, hikayatin mo ang mga lumalapastangan sa iyo, ang mga lumayo sa iyong pag-ibig. Sagrado Corazon ni Jesus, na nag-aalab ng pag-ibig para sa amin, sindihan mo ang aming mga puso ng iyong pag-ibig, upang kami ay mamuhay bilang mga saksi ng iyong pag-ibig sa mundong ito. Sagrado Corazon ni Jesus, turuan mo kaming mahalin ka, at tulungan mo kaming dalhin ang iba upang mahalin ka rin. Sagrado Corazon ni Jesus, baguhin mo ang mga makasalanan. Tulungan mo ang mga nasa bingit ng kamatayan, at palayain mo ang mga kaluluwa sa purgatorio. Tulungan mo kaming mamuhay sa pag-asa, nagtitiwala sa iyong walang hanggang awa, upang sa gayon ay maipalaganap namin ang iyong pag-ibig sa iba. Sagrado Corazon ni Jesus sa kabanal-banalang sakramento, ipagkaloob mo sa amin ang higit na pananampalataya, pag-asa at pag-ibig sa kapwa. Tulungan mo kaming mamuhay ayon sa iyong halimbawa, upang ibahagi ang iyong pag-ibig sa mga nangangailangan ng kaaliwan at suporta. Sagrado Corazon ni Jesus, maawa ka sa amin na mahina at hindi perpekto, ngunit nagnanais na laging mapalapit sa iyo. Matamis na puso ni Jesus, maging pag-ibig ko. Matamis na puso ni Jesus, maawa ka sa amin at sa aming mga kapatid na naligaw, upang sila rin ay makabalik sa iyong pag-ibig. Matamis na puso ni Jesus, gawin mo akong mahalin ka magpakailanman, araw-araw ng higit, upang ako ay mamuhay ng isang ganap na buhay sa iyong pag-ibig. Luwalhati, pag-ibig at pasasalamat sa Sagrado Corazon ni Jesus. O puso ng pag-ibig, inilalagay ko ang lahat ng aking tiwala sa iyo, sapagkat kinatatakutan ko ang lahat mula sa aking kahinaan. Ngunit nagtitiwala ako sa lahat sa iyong kabutihan. Sagrado Corazon ni Jesus, maawa ka sa amin. Sagrado Corazon ni Jesus, na inaliw ng isang anghel sa iyong paghihirap, aliwin mo kami sa aming pinakamahirap na sandali. Sagrado Corazon ni Jesus, nagtitiwala ako sa iyong pag-ibig para sa akin. Sagrado Corazon ni Jesus, protektahan mo ang aming mga pamilya.
Sagrado Corazon ni Jesus, naway ikaw ay makilala, mahalin at sundan. Sagrado Corazon ni Jesus, dumating nawa ang iyong kaharian sa amin. Sagrado Corazon ni Jesus, sa pamamagitan ni Maria, iniaalay ko ang aking sarili sa iyo. Naway ang Sagrado Corazon ni Jesus ay sambahin saan man. Lahat para sa iyo, Sagrado Corazon ni Jesus. Matamis na kalinis-linisang puso ni Maria, ihanda mo kami ng isang ligtas na daan patungo kay Jesus. Matamis na puso ni Maria, iligtas mo ang aking kaluluwa. Matamis na puso ni Maria, iligtas mo kaming lahat. Tulungan mo kaming mahalin si Jesus tulad ng pagmamahal mo sa Kanya. Mahal na Jesus Eukaristiko, sumasampalataya ako, sumasamba ako, umaasa ako at mahal kita. Hinihingi ko ang iyong kapatawaran para sa mga hindi sumasampalataya, hindi sumasamba, hindi umaasa at hindi nagmamahal sa iyo. Sa langit at sa lupa, magpakailanman purihin ang pusong puno ng pag-ibig ni Jesus Eukaristiko. Sa langit at sa lupa, magpakailanman purihin ang pusong puno ng pag-ibig ni Jesus Eukaristiko. Sa langit at sa lupa, magpakailanman purihin ang pusong puno ng pag-ibig ni Jesus Eukaristiko. Amen. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. 5 minuto kay Jesus Sakramentado. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Panginoong Hesus, Ikaw na bilanggo sa pag-ibig, kinalimutan sa maraming tabernakulo at sa maraming simbahan na disyerto. Mabuting Jesus, ang nananabik sa ating pagdalaw at inaanyayahan kaming lumapit sa iyo upang tanggapin ang iyong biyaya at iyong pag-ibig. Panginoon ng tabernakulo, buksan mo ang aking puso upang mas maunawaan ko ang pag-ibig na mayroon ka para sa sangkatauhan. Ikaw ang sa iyong kababaang loob, pinili mong manatili sa Santisimo Sakramento, isang presensyang mapagpakumbaba at puno ng pag-ibig, naghihintay sa aming pagdalaw. Jesus, kapag ikaw ay pumupunta sa amin sa Eukaristiya, hindi lamang ikaw ay isang dakilang Diyos, kundi pati na rin isang malapit na kaibigan, isang ama na puno ng pag-ibig at pasensya. Laging nagnanais na bumalik kami sa iyo.
Ikaw ang laging nag-aanyaya, laging tumatawag sa amin na lumapit sa iyo. Hindi dahil nangangailangan ka ng anumang bagay mula sa amin, kundi upang maibigay mo sa amin ang iyong walang pasubaling pag-ibig, kaaliwan at lakas. Nais mo na makita namin ang kapayapaan sa iyong presensya at mabuhay sa iyong pag-ibig. Panginoong Hesus, dagdagan mo ang aking pananampalataya. Ipaunawa mo sa akin na sa lahat ng bagay, ikaw ay laging malapit at hindi mo ako pababayaan kailanman. Sa pagtingin sa Santisimo Sakramento, kinikilala ko na ang iyong pag-ibig ay walang kondisyon. Hindi mo kami minamahal dahil sa kung ano ang magagawa namin para sa iyo, kundi dahil ikaw ay pag-ibig at minamahal mo kami ng walang pasubali.